Donny Pangilinan, personal na dinala ang mga relief goods sa Angat-Buhay para sa mga sinalanta ng bagyong Kristine.
Para sa aking balitang showbiz, naging good Samaritan ang aktor na si Donny Pangilinan matapos na magbigay din ito ng donasyon sa mga sinalanta ng bagyong Kristine. Personal na dinala ng aktor ang relief goods sa Angat-Buhay Foundation ni Attorney Leni Robredo sa opisina nito sa Quezon City. Mismo ang Angat-Buhay Facebook page ang nagpost ng picture ng aktor na buhat-buhat ang karton ng mga relief goods upang i-distribute sa mga masyadong naapektuhan ng bagyong Kristine, partikular na ang Naga City. Sa caption ay inilagay ng page ang pasalamat ito kay Donny dahil sa personal na pagdala nito ng mga relief goods. Sabay sabi nito ng maraming salamat sa walang sawang pakikipagbayanihan, Donny. Dinagsa naman ng papuri ang naturang post ng Angat-Buhay Facebook page dahil nagawa pang personal na dalhin ng aktor ang mga relief goods nito kahit na sobrang hectic ng schedule nito. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na tumulong si Donny sa mga nangangailangang Pinoy dahil tumulong din ito sa relief operations noong July nang salantain din ang bansa ng bagyong Carina.